Mataas ang cholesterol pero ayaw mag-maintenance? Pwede ba yun? Depende, pero bago ang maintenance medicines, malaki ang tulong ng lifestyle modification para makontrol ang high cholesterol. Ako po si Doc Sara, your Tamang Alaga Advocate, na magbibigay sa inyo ng tamang kaalaman para sa mabuting kalusugan. Ayon sa mga eksperto, lahat ng may sakit na dyslipidemia o mas kilala natin sa tawag na high cholesterol ay dapat sumailalim sa lifestyle modification. Ano ang lifestyle modification? Ito yung pagbabago ng mga nakasanayan nating bad habits na maaaring nakakaapekto sa ating kalusugan. Ano ang maaari nating gawin bilang lifestyle modification? Ilan sa mga ito ay ang pag-iwas ng pagkain ng matataba at sobrang pagkain ng carbs. That means babawasan o lilimitahan ang pagkain ng red meat tulad ng beef and pork, pati processed meats tulad ng sausages at bacon. Gayun din ang cookies, cakes, donuts, and pastries, pati na rin ang potato chips at buttered popcorn. Bukod sa mga ito, maganda ring limitahan ang pagkain ng fried food. Pag-e-exercise o pagkakaroon ng regular physical activity at pagtigil sa bisyo, partikular na ang paninigarilyo at labis na pag-inom. So, kailan kakailanganin ang maintenance medicine laban sa high cholesterol? Kapag ang edad ay 45 years old at pataas, may LDL o bad cholesterol na lampas 130 mg per deciliter, at kung may risk factors na pagkakaroon ng cardiovascular events tulad ng stroke, heart attack, at iba pa. Sino-sino nga ba ang may high risk na magkaroon ng stroke at heart attack? Mga lalaki nasa edad 20 to 39, maging mga babaeng nasa postmenopausal stage, kabilang din sa high risk ang smokers, may hypertension, obese o yung mga sobra ang kanilang timbang kumpara sa kanilang height, at may family medical history ng heart disease. Dagdag risk factor rin ang pagkakaroon ng protein sa ihi na nakikita sa inyong mga lab results. Bukod sa mga nabanggit, ang may diabetes, chronic kidney disease o nakaranas na ng heart attack o stroke ay kailangan na talagang uminom ng gamot o maintenance. Tandaan, para sa mga may high cholesterol, mahalaga ang pag-iwas sa pagkain ng taba mula sa karne. Maaari rin makatulong ang mga pagkaing mataas sa fiber gaya ng okra, kangkong, at iba pang green leafy vegetables. Maganda rin ang mga pagkain mataas sa omega-3 gaya ng matatabang isda, nuts, and legumes.
Para sa dagdag impormasyon, maaari rin kumonsulta sa isang nutritionist o doktor tungkol sa tamang porsyon ng pagkain ayon sa inyong health goals. Sana po ay makatulong sa inyo ang mga naibahagi ko. Bilang paalala, malaki ang tulong ng lifestyle modification sa pagpapababa ng high cholesterol. Ngunit kung may ibang health risk factors, kakailanganin na talaga ng pag-inom ng maintenance medicines. Ako po muli si Doc Sara, your Tamang Alaga advocate na nagsasabing, sa tamang alaga sa sarili, kalusugan at buhay ay bubuti. Mas happy! Abangan ang susunod na Tamang Kaalaman episode and follow us sa Tamang Alaga social media channels.